Hello guys, ngayong araw pag-aaralan natin ang isang library na meron sa C plus plus, itong input-output stream. So type lang natin include, tapos itong open and close na angle brackets. So sa loob niyan type lang natin I O stream or input-output stream. Yan. So after nyan guys, so pwede na nating i-type or gawin yung ating main function. So type nyo lang int tapos yung word na main. So dahil function siya, kailangan meron siyang open close parenthesis at meron din siyang open at close brackets, no? So ito yung body ng ating main function. So lagay natin yan. So meron na tayong main function dito. At sa loob niyan guys, pwede na tayong gumawa ng ating program. So sa iostream na library guys, meron siyang mga namespace. So isa dyan guys, etong S T D na namespace or mga object din to guys, no? So gamitin natin tong S T D na object. At sa loob nitong S T D na object, meron siyang function na cout or console output. Kasi guys, ang gagawin natin, mag-output tayo sa console. Yung console natin, ito, itong screen natin, no? So after nyan, kailangan natin maglagay ng dalawang less than, no? O less than arrow. So ito guys yung tinatawag din na insertion operator. So kasi mag-i-insert tayo sa console ng ano i-insert natin. So mag-i-insert tayo guys ng string. So type lang natin dito, hello world. Ayan. At sa dulo maglagay lang tayo ng semicolon. So ayan guys. So tandaan nyo guys, sa loob ng mga double quotes, ang tawag dyan ay string. So after nyan, so type lang natin return zero. Bakit return zero? Kasi itong fun- main function natin ay nagre-return ng int or integer. So meaning, ang meaning ng zero guys, so meaning yan successful. So kapag nag-return na zero itong program natin, ibig sabihin successful yung pag-execute natin itong code na to or ng ating application. So try natin i-execute guys itong C plus plus application natin. So yun guys, nakita nyo na execute natin or na-run natin successfully yung ating program.
So, dinisplay niya yung string na hello world. So, yan guys, no? Ginamit natin yung cout. Yan yung out para sa output, no? Try naman natin gamitin guys yung input ng iostream. So, input, ibig sabihin, kailangan natin mag-input galing sa keyboard. So, gagamit lang tayo guys nitong S T D cin or para sa console input. So, dito naman guys, dalawang greater than naman yung ating ilalagay dito, no? Ito guys, insertion, no? Ito, ito ang tawag dito guys ay extraction operator. So, try natin mag-input guys ng number, no? So, gawa tayo guys ng variable na int or integer. So, tawagin natin tong my number. So, ito guys yung ating variable. So, yung variable natin guys na ang pangalan ay my number, isa siyang integer, no? Kaya meron siyang int dito. Gamitin natin tong variable na to guys dito sa cin, no? So, palitan lang natin tong hello world. Gawin na lang natin tong pick a number. And then, gagamit ulit tayo guys ng cout. Dahil kailangan natin mag-output ulit, no? Sa ating console. Gamit tayo nitong insertion operator. So, maglagay tayo dito ng string na U P. Tapos ilagay natin yung ating variable. So, chine-chain natin dito guys, no? Itong string na to tsaka yung ating variable gamit tong mga insertion operator. So, para mapagdugtong-dugtong natin sila. And then last, gagamit tayo guys ng S T D N line or itong N L, no? Ibig sabihin, ito yung ating, ito yung dulo, no? So, try natin to guys i-run. So, pick a number. So, pili, pili tayo number three. Yan. Uh, click enter. So, yan. So, dinisplay niya yung number na pinili natin. So, yun guys yung ating tutorial for C plus plus. Don't forget to like and follow me for more C plus plus tutorials.